Hello, hello, hello! Kumusta kayo? Do you wanna take me tonight? Do you wanna take me tonight? <laughs> Naloka. Ang dami kong tawa. But anyway, tara na. Dito na naman tayo sa toilet ng aking alaga. So, as you can see, ay hindi nyo pala nakikita. Built-in wifi po siya. So, ayun, meron na tayong pipindutin dyan na button. So, kapag pinindot natin yan, tapos itapat natin sa yung parang ano, parang walis. So, i-press mo yung okay, maglilinis na siyang mag-isa. So, lahat ng poop and lahat ng urine is going down. Tapos, kukunin natin yung itong may ano, parang may drawer sa hilain natin. So, nandoon lahat ng dirty things. So, papalitan natin siya ng ibang plastic. So, ganun. Everyday, everyday yan ginagawa. Ay, kasi po, pag hindi po natin yan linisin, syempre naman, yung urine kasi ng pusa is very, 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 ano, malakas, very strong kasi yung ano, amoy. Strong yung very strong yung amoy ng urine kesa yung poop niya. Yung poop niya, mangangamoy siya kapag naapakan mo siya. But then, kapag nalaglag lang siya dyan, hindi naman siya nangangamoy. Kapag naapakan mo siya, of course, mabaho. Pero yung urine po, hindi mo talaga matatakpan yung ano mo. Talagang mag-smell siya ng mag-smell. Lalo na tumatagal siya dyan. Tapos nasa liters talaga siya. Combine siya sa liters. So, mangangamoy siya. And then, hindi mawawala yung amoy ng urine. Pero yung poop, once nalaglag siya dyan, hindi na siya mangangamoy. And tomorrow, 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 kung hindi mo siya linis, hindi siya mangangamoy. Kasi nga, magda-dry siya eh, magda-dry. Mangangamoy lang talaga ang poop kapag naapakan mo. Of course, naapakan mo yun eh. So, mahirap siya mag-ano. So, mabaho siya. Mas ano ko yung, mas iniisip ko talaga yung urine. Kasi ang urine, oh my. Hanggat hindi siya natutuyo, mangangamoy talaga siya and then very, ano, masakit sa ilong. Lalo na sa mga may sinus na kagaya ko. Dahil may sinus po ako, so hindi ako pwedeng magtagal nakakaamoy ng urine ng pusa. So, alam naman natin siguro yan kung sinong may sinus na, may sinus dyan. Yung mga very strong na smell, bawal sa atin, 'di ba? Like, Like perfume. May perfume kasi na maganda sa ilong, masarap sa ilong. May perfume naman na mag-hatch, hatchi, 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 hatchi ka talaga kasi nga very strong yung amoy. And then, di tayo pwede sa ano, buhok, sa dust. But anyway, thank you for watching. Ibibideo ko ang ano, ang machine. Wait lang kasi wala na yung oras yung ano ko. So, ayan, continue. So, ayan po yung machine namin na toilet. So, ayan o, ang mga litters nandoon sa loob. So, sabi ko, malalaglag po siya dito sa baba kapag ano, ite-turn natin siya dito sa paglilinis. So, try natin kung magte-turn siya. Kasi minsan pag walang poop, hindi siya mag-turn eh. Pero kung automatic kasi siya, kung mapansin niya na may parang dirty, so magte-turn siya. So, ayan, nagte-turn nga. Ayan, di ba? Galing.